Ang magpapakwento lang kasi alam natin na yung stint mo nga sa Mutya ng Section E yung nag-lead sa'yo na meron ka ng endorsement ngayon. Paano mo nga ba na, paano nabago yung buhay mo noon? Paano ka napunta dun sa show? Nag-audition or nag-acting?
Ito pong Mutya ng Section E talaga, nung mag-audition ako, parang isang taon na po ako nasa Pampanga na wala po ako talagang ginagawa kahit anong project. Tapos, kinausap ko po yung R M ko na si Miss Jen. Sabi ko sa kanya, bigyan mo ako ng workshop kahit na, kahit na pagod, gano'n, kahit na magastos yung pamasahe from Pampanga to Q C. Halos every other day po nag-workshop ako para ipakita ko po sa lahat na desidido po ako sa ginagawa ko, na gusto ko yung ginagawa ko at masaya ako at gusto ko matuto talaga. Tapos, hindi po ako nagsawa mag-workshop, parang tatlong workshop pong sunod-sunod yon, tapos wala akong ginagawang kahit anong project. Tapos hanggang sa nagbigay po ng audition si Miss Jen, sabi niya, oh, aralin mo to, mag-audition ka. Hindi ko po alam kung ano yung, kasi la, yung sa audition po, parang lahat kami nag-audition dun sa character po ni Dress. Yun po yung pinamemorize sa amin lahat. Tapos parang nag-audition po ako, naaral ko po siya na maayos. Tapos nung pag-uwi ko ng bahay, akala ko hindi ako nakuha. Kasi lahat ng mga friends ko, meron na silang, meron na silang characters. Tapos after ilang days, sinend sa akin, Yuri Hanamichi yung role ko. Eh, hindi ko po nabasa yung book. So, hindi ko alam na isa din po siya sa magli-lead talaga ng series. Kaya, ayun po, nung nalaman ko na gano'n, inaral ko po <laughs> talaga siya na sobra. As in, nag-stop muna po ako sa, sa pag-uwi sa Pampanga. Nag-rent po ako dito, gano'n, para mag-aral. Ma-, nag-aral, ang dami pong inaaral. Nag-aral ako ng acting, nag-aral ako ng mga fight scene, mga gano'n, sayaw, lahat po. Kaya, yun po.
Salamat. And parte ngayon na meron kang endorsement, lalo dumadami yung mga fans mo. Ano yung pinaka-memorable encounter mo with a fan?
Pinaka-memorable? Palagi po kasi memorable sa akin pag kasama ko po yung mga fans ko kasi sobrang, sobrang kinikilig po ako pag nandyan sila para sa akin. Yung ang dami nilang hawak na mga banner, gano'n. Tapos, palagi po sila may mga message sa akin na, oh, Rabin, galingan mo lang palagi. Nandito kami para sumuporta sa'yo. Ah, hindi kami mawawala sa tabi mo, gano'n. Kaya palagi po akong masaya talaga sa kanila.
Congratulations.
Salamat po.
Okay.